Ang Philippine Coast Guard ay nagpadala ng mga water purification units sa ilang areas po ng Masbate. Captain Noemi, ma'am.
Tama po kayo dyan. Dalawang mobile desalinator o yung water purification unit po ang ating ibinigay sa PDRRMO Masbate po para tugunan yung pangangailangan ng ating mga kababayan na lubhang naapektuhan ng bagyo ng isang malinis at ligtas na inuming tubig, Sir Alan. So ito pong ating water purification units ay manned po ng ating mga PCG operators at ito po ay may kapasidad na mag-produce hanggang 10,000 liters of portable water per day. So kung ito po ay dalawang unit, ito po ay may kakayahang mag-produce ng halos 20,000 liters daily. At ito naman po ay may kakayahan din maglinis at mag-produce ng libo-libong litro ng malinis na tubig na araw-araw, depende sa kondisyon po ng pinagkukuhaan. So we strongly believe, Sir Alan, this would be a strong support para doon sa pagpapatuloy ng mga relief operations po natin.
Ayun. At itong binabanggit mo, Captain Noemi, ma'am, na mga water purification equipment, ano, yung tubig na nalinis nito. Ano ito? Pwedeng inumin ito, Captain?
Yes, pwede na po ito inumin. Portable water na po ito. So once na magamit po natin, pwede na po magamit na ating mga rescue or yung mga individuals po during the relief operation.